Ito na yun mga kabisayang hilaw. Oh, may shape na siya. So, pagkatapos nito mga kabisayang hilaw, ito ipapasok dito. Ayan oh. Oh. Ayan. Yo, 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 what's up mga kabisayang hilaw, no? So, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Sa inyong lahat mga kabisayang hilaw, kasi mahapon na ngayon, no? So, for today's video mga kabisayang hilaw, mga kabisayang hilaw talaga. So, may naisip naman akong kalukuhan, no? Kalukuhan na may sagol na, ano, mga pagtuturo mga kabisayang hilaw. May sagol na pagtuturo. So ito palang gagawin natin mga kabisayang hilaw, no? So gagawa tayo ng ibon na yari sa dahon ng niyog. So ito yun mga kabisayang hilaw. So gagawa tayo ng ibon na yari sa niyog, no? So tara, panoorin nyo. Siyempre mga kabisayang hilaw. So itong dahon ng niyog mga kabisayang hilaw. So pakita ko sa inyo. Itong dahon ng niyog mga kabisayang hilaw, tatanggalin natin yung stick niya na nagdinikitan sa dahon niya. Ayan. Tatanggalin natin yan. Oh. Ganyan lang mga kabisayang hilaw. Tatanggalin natin yan. Ayan, natanggal na. Oh, tanggalin natin ang dahon. Ayan na. Naputol pa yung ano, yung stick niya. So ito yung mga kabisayang hilaw. So tatanggalin natin yung nasa dulo niya. Ayan. Tatanggalin natin yan. Ayan. Ayan, natanggal na mga kabisayang hilaw. Tapos, ganyan lang bisayang hilaw, oh. Ayan. Pipiluin. Ayan, napilo na. Ito yun mga kabisayang hilaw, oh. Ayan, oh. Pipiluin. Tapos, gagawa kayo ng apat na katulad nito. Pakita ko sa inyo. Apat. Yan, isa. Dalawa, dalawa na. Tatlo at saka apat. Ayan mga kabisayang hilaw. So apat na. So yung ano natin, dito lang yun. Dito lang yun. Taman, ana. Oh. Oh, ito na yung mga kabisayang hilaw, oh. So, apat na siya. Tapos kabila naman, ito na naman. Yan, ganun lang yan mga kabisayang hilaw. Oh. Di ba? Panoorin nyo talaga para malaman nyo kung paano gawin, no? So, ito mga kabisayang hilaw, dadamahin natin. Pipiluin. Ganun lang yan. Ayan na, oh. Oh.
Ganyan. Ayan. So nakikita nyo yung kamay ko, yan o, nakita nyo yung kamay ko, yan o. Sugat yan yung nahulog ako sa hagdan ng kwarto ko. <laughs> Yung pa ano na ko, guys. Oh, yan yung sugat niya, <laughs> nahulog ako. Ayan o, muntik pa ako mabali yung kamay ko eh. Pero ano naman, ito yun. Sugat lang yan. Maliit lang yan, pero okay lang yan, mga kabisayang hilaw. So, padayon. Kabisayang hilaw. So, itong dalawa, ganyan, iikutin, tapos i-didikit naman. Kita ko sa inyo. Ayun, mga kabisayang hilaw, oh. Ganyan. Tapos, ganyan, iikot sa ano, sa milikuran. Ayan, oh. Magmumuka talaga siya ng ano, mga kabisayang hilaw. Ibon talaga, mga kabisayang hilaw. Ayan oh. Tamsi, <laughs> tamsi. Ganyan, para siyang dama-dama lang yan. Para talaga. Yan oh. Yan. Ito na yun mga kabisayang hilaw. Oh, may shape na siya. So, pagkatapos nito, mga kabisayang hilaw, ito ipapasok dito. Ayan oh. Oh. Ayan, dama-dama lang yan. Oh. Oh, malapit na, wait lang. Tapos na. Oh, nadama lang, nadama na, mga kabisayang hilaw. Asa na yun? Na, nabaliktad. Baliktad. Ano, paano nangyari to? Ito. Ah. Baliktad pala.
1 hour later.
Ito yung stick niya. Tapos tutusukin natin sa gitna. Ayan o, tingnan nyo. Ayan, natusok na. O, di ba? Nagbuka na talaga siyang ibon, mga kabisayang hilaw. O, so ito lang. Ayan o. Ayan lang, mga kabisayang hilaw. O. Tararan, pakpak niya. O, di ba? Ito lang, mga kabisayang hilaw, gawin nyo. Ito, para ano talaga, mga kabisayang hilaw, para matuwa kayo. Ito lang yung gagawin nyo pag wala kayong ano gagawin.
So natapos na ating video, mga kabisayang hilaw. Please don't forget to like and follow my page Bisayang Hilaw and my YouTube channel Bisayang Hilaw, no. Please subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa sunod kong video na i-upload ko dito, mga kabisayang hilaw, no. So salamat sa inyong panunood.